Oh, good morning. Dito tayo sa Quiapo, ah. Uli. Ikot muna tayo. Marami tayong titingnan dito ng mga sari-sari. Kasi meron akong hinahanap sa bracelet ng relo ko. Kasi
Pili na kayo, pili na, dalawa, 150.
gusto ko lagyan eh. Bracelet. Marami sari-sari makakain dito. Yan. Tayo lang walang kakainin.
Hoy, maragul keni, lalaki, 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 lalaki. Ang lalaki niyan, ang lalaki.
Ma'am, may bracelet kayo?
Bracelet. Ito, bracelet ko na rin.
Ano ito, waterproof?
Wala. Bracelet ng ano ko, relo. Saan nakakabili? Dito. Saan nabibili dito? Tindaron?
Yan, nagkuha lang po yun.
Bracelet ng relo?
Bago lang kasi ako dito.
Ah, saan pa? Kahanap tayo ng bracelet ng relo. Kasi yung relo ko na puno rora. Ano eh?
50, 120 pesos na lang. Yung mga panty natin pambabae dyan, 20 pesos na lang. Yung mga brief natin ng mga panglalaki, 25 pesos na lang. At yung mga naghahanap ng mga boxer dyan, 35 pesos is tatlo na 100. Kaya naman sa inyo, mamili na kayo, mamili. Yung mga naghahanap ng murang headset dyan, dito wala na 50, 35 na lang.
Ano ko lang. Para makita natin kung totoo ba yun na binili natin. Tapos, diba? Ate! Hello.
Talaga? Nagtatawag ako dito eh.
Oh, dito tayo. Dito sa kabila. Kabila tayo, kabila kasi kaysa dito tayo sa highway na yun.
Oh, boss, oh. Boss, pasalubong, boss.
Dito tayo. Ayan, maraming mabibili, oh. <clears throat> Para sa mga panregalo ng mga bata. Tsaka marami din mga pantalon, no? Sayang kasi wala eh. Ganda, maganda pa naman.
Gusto mo?
Magkano dito, boss? Ma'am?
Tingin mo na. <laughs> One night. Okay, te. Marami mapipili dito ka. Ang kailangan, ang dala mo dito ay, siyempre, medyo malaki-laki kasi mamimili ka nga eh. Pero kung wala ka namang dala, magtanong-tanong ka. Hindi naman masama magtanong.
Kasyang-kasya sa kanya.
Hello, te. Excuse me lang po. Ay! Okay. Yun talaga. Kaya walang imposible magtanong. Magtanong ka hanggang magtanong gusto mo. Pag may budget ka na, bumalik ka. Antimano, bukas agad, balik. Yun lang yun. Kasi dito po, maraming mabibili rito. Ikot-ikot ka rito, may hilo ka.
At paalala na rin po,
Idol. <laughs> Sige, idol. Anong channel ka, idol?
Vince Stig.
Ah, Stig ah.
Sa YouTube.
Jo Aborque. Sige, sige, idol, ano kita? Vince Stig ah. Thank you, idol.
STIGG.
Okay, STIG. Ano ko naman ito?
STIG.
Yung nga sa akin, Joe lang, Joe Aborque.
Okay.
At saka Facebook page.
Magawa na tayo sticker next year.
Okay, sige.
Kailangan, namimigay tayong ganun din eh.
Sige, idol. Thank you, idol. Ah, meron kayong bracelet.
Sana relo, patingin. May naka-video ka pa.
Oh, <laughs> nag-ano ko, nagba-vlog. Mayroon na kasama.
Ay, ballpen, ballpen.
Ito, oh. Patingin niya po. Pwede patingin? Wala na ba? Pwede ba dalawa? 200? Oh, hanap muna ako. Medyo baka kulang budget. <laughs> Tanong lang muna eh. Kasi siyempre, hindi naman masama magtanong at magbawas kasi siyempre, ang budget natin, hindi naman kakasya eh. Eh, magtanong tayo hanggang gusto natin. Di ba? Kasi
Mga branded t-shirt, premium quality kabayan. 120, 120 kabayan, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy lang po tayo. Tuloy-tuloy lang po tayo mga quality premium t-shirt natin. 120 na lang mga branded overall t-shirt. May Guess, Adidas, Jack, Nike, 120, 120, 120 na lang po. Mga overall t-shirt natin, mga branded t-shirt. Mga premium quality t-shirt. 120 ha?
Bihira lang kasi dito eh. Pinaka meron talaga banda ron. Ang alam ko. Kasi hindi naman gaano. Sige. Wala namang problema. Maghanap lang tayo. Maghanap pa tayo ng maghanap. Pwede magtanong ng bracelet lang. Ganyan, sa relo.
Saan yung relo mo?
Dito. Kasi size.
Gamitin mo na lang para mayaman ka na.
Ayan o. Size mo ko binili.